Good morning guys! Good morning, good morning guys. Yan, panibagong araw, panibagong reels na naman vlog tayo for today's video mga guys. So for today's video, dahil wala pa tayong pasok, mamaya panggabi ang pasok natin. So maglilinis muna tayo dito sa bahay at may naamoy ako dito na mabaho na amoy daga. <clears throat> Dito parte oh, may naamoy ako na amoy daga dyan oh. Lilinis natin yan yung mga kahoy, titinggal na natin. Tara, let's go! Good morning sa inyo lahat! Aloy to guys, aloy, mahal to. <laughs> Mahal to, aloy to, aloy. Oh. Bibinta natin to kasi ang aloy, pag bininta mo sa labas, ang kilo nito 70.
Wow.
Kaya nag-ipon tayo ngayon ng aloy pang kalakal. Ay na mga morienta na, tatag nagbablog ako. Yan. So isa na, nakakuha lang tayo guys ng aloy, pambinta natin to isa.
Ito naman, panggatong. Ito, panggatong naman ito, panggatong. So ito, ipunin naman natin ito, panggatong to. Ayan, mga panggatong tayo ko.
Kalakal. Marami tayong kalakal guys. Ito, katulad dito ng mga electric fan. Mga luma na electric fan, yung mga pisa to. Kakalakalin natin to. Pero
Minsan hindi ko binibenta to kasi gumagawa ako ng electric pan, nagagamit ko pa tong mga pisa na to, katulad dito mga pindutan na to. Nagagamit ko pa yan, nakukuha ko pa yan, katulad nito. Ito. Itong mga dulo-dulo na to, pagka kuan, nagre-repair ka, mahalaga sa iyo to, itong mga repair, itong mga dulo-dulo na to. Mahalaga yan sa atin na katulad natin ng mga nagre-repair ng mga appliances, electric fan, mahalaga to. Kahit itong pindutan na to, kaya minsan di ko siya tinatapon kasi pag nagre-repair ako, minsan kailangan palitan to, so may pinagkukuhanan ako ng mga pisa. Kung itatapon ko na to, pag wala akong makukuhanan, bibili ako sa labas, mahal ang bibili mo to, magkano rin to. Kaya kung may nagpapagawa sa akin, mas nakakatipid kasi nga, madami akong pinagkukuhanan ng mga, ito, katulad nito, mga pisa na mga second hand, pero okay pa. Yan, madami tayong kukunin guys, yan. Madami ako panggatong dito sa gilid, oh. Makuan to. Maapoy. Kaya madali makaluto pag maganto na pang <laughs> gatong mo, dami, oh. Lilinisin ko to ngayon kasi mamaya panghapon ang pasok ko. Kaya maglilinis muna tayo dito, yan. Yan ang gagawin natin for today's video guys. Dami, oh. Oh, to, dami. Dami natin panggatong. Tanggalin ko na to dito baka kasi kuha na ng ahas to. So guys, dami natin nakuha ang panggatong, oh. Dami pala panggatong pa dito sa likod.
Yan, dami. To. Kasi alam nyo, napakamahal ng gas kapag wala kaming gas. Ito, apoy. Yung gatong ang ginagamit namin. Kaya nag-ipon talaga ako ng mga ganyan-ganyan. Yung mga kahoy ng mga putol-putol. Iipon ko yan. Oh. Dami, dami oh. Oh. Ang dami ng maluto nito. Isang kayang luto nitong isang buong baka. Isang buong baka. Dami din basura. Kasi napakahilig ko talaga guys kasi mag-imbak ng mga pisa-pisa katulad dito ng microphone. Oh. Itong microphone na to, pagka nag-ayos ako ng microphone, halimbawa, kailangan ko yung switch na microphone, meron yan. Ito. Pagka nasira yung ibang switch, ito, pwede ko makuha siya kung okay pa to. Oh, yan. Kaya iniipon ko yan. Kaso ang problema, sa katagalan ko na nag-imbak, ang dami na. Parang kalakal na talaga siya. Ang dami kong tambak na basura. Parang nagganon na nangyari. Oh. Tulad dito, ito. Kung mayroon ako pang ukit guys, gagawin natin itong kuan, yung bayuhan, yung lubang tawagin. <laughs>
Is it the old cellphone?
Oh, to. Kasi kailangan mo lang naman to. Alam ba, awak-awakan mo lang ito. Kung gumagana yung utak mo, makakaisip ka dito na pwede mong gagawin itong maliit na kahoy na to na pwedeng kapakipakinabang. Ha?
Cellphone mo sana.
Ha? Gagawin natin itong kahoy na to ng lubang, yung maliit na, yung kuan ba? Yung bayuhan. Ay! <laughs> Good morning! Dami ko na guys tambak. Baya, pako yan dyan ah! Pako! May pako! So yun guys, nililinis tayo dito sa gilid, no? Dami kasing mga kalakalakal ako dito. Nililinis tayo dito guys. Ito. Dami kong kuwan dito, mga basura. Ano? May nahanap kasi akong patay na daga. Wala man dito. Hindi ko makita. Wala dito. Dami akong basura dito sa likod.
Na. Start na.
Ayan guys, pinuputol na na. Ayos ang kwan.
Usoy.
Akin mo kwan.
Kana.
Nagpuputol tayo ng ay. So nagkukuhan tayo ng mga panggatong guys. Itong puputulin natin para imbak natin ito ditong panggatong. Para may panggatong tayo dito. So yan ang ipunin natin.
Bakit
Ayusin mong video.
nalagay mo dyan?
Para pag tag-ulan na, marami tayong tuyo na kahoy. Yan. Stock muna natin to dito. Kailangan natin to putulin. Para pag
Kana?
Okay.
Bye-bye.